o oh, karon mga badi kay Riz de Manato mga badi so karon na ah, Robinson mga badi kay naguna-una gi mga badi nga gusto gyud ko magpahilot kay grabe nang ikasakit sa akong likod mga badi kay gikan may ko nagpanday pag ko panday nag basketball karon naguna-una ko nga ubano uh, akong partner mga badi na Mr. Robinson karon mga badi karon gi nagpakit gyud pamang ko mga badi kay naguna-una gi sa akong buhaton sus kinakaunahan ko nay uh, machine mga mga badi sus naguna-una yung mga badi nga magpamasage ko sa machine so karon mga badi na ko diri sa uh, bangko nga machine mga badi karon kay mga badi testing ang ginato ni mga badi og unsa kanindot unsa kanindot ning magpamasage sa machine mga badi wa pa ta experience first time nato karon mga badi nga magpamasage sa uh, diri sa bangko mga badi ingon nila mga badi nga mura man ka gipang kuan mga badi gipang bag Pero istingan na to karo mga badi sa feeling nato to mga Kay grabe manggit ka sakit sa tuli ko dunya wala lain mahilot mga badi. Kadi mga balatong pare sa maona karon. birahanan na to ni karon mga badi kay na ana. Mo ni akong gibuhat mga badi kay kinahanglan gid dali og silopin mga badi kay para ibutang di mga kay kung singiton ka mga badi so naara sa silupin mga badi nakabutang kanila mga badi 15 minutes dahil akong ikuha mga badi worth of 50 pesos mga badi pero di gid kamahayan mga badi kay grabe kasulid ang yang paghilot mga, mga badi mura gid kagi mga badi o karon mga badi gitis na ginawag inko diha mga badi kay naagi dirigin mga badi murag makuha git ang kilitik uh, kiliti na ko diri mga badi kay ingon pa lab, grabe gid daw ni ka kuan Maragi mga badi So, ko nagdaho mga badi diha na pag ko din ko na nako niya nagpile na dahil ng simam diha mga badi nagpile na diha siya kay nagibutangan o oh, tisyo kasi kakilid siya para kung paningtunta mga badi diha sa tisyo pa doong tanan o oh, karo na mga badi giusok naman hinoong ko diha mga badi o ibo higit ko kasabot sa akong gibate di diha mga badi giusok man ko gibirahan na yung pausok o diha na yung mga badi nga punto mga badi nga giusok na ko mora na nung ko giyabong nga pitsil mga badi diha pagkaabot diha mga badi gisong ta 15 minutes mga badi diha mga badi naghuna ko badi yung sakit porma na ni niya paghuman og diri mga badi pagkahuman mga badi nindot ang akong pamati kay gigitik jug maayo ang akong kilid mga badi og ang lapalapa o ya kay gilkanon mata sa lapalapa mga badi mo na nabaut atong naong diha kadali kay gib ayo og pancing bag ang atong likod mga badi puno manay kabuok ng murag pancing bag diha dia sa sulod mga bari kung nandiya na ako upad pagi na pare si ang botong sa kaya ang mga mga unaan kay ay kurog-kurog magi daw di ha mga bari grabe magi na niya di ha kaya nga na magi apod ako ang feeling ng mga bari nga grabe kurog-kurog ginagaw di ha mga bari pero worth it 50 pesos nindot na kayo mong pamidaw mga bari worth it 50 pesos lamin na kayo mong paminaw kayo mga bari